Ah, para mayroon ka ng ano, mga lutong bigas. Ah, may grocery yan. Oh.
Okay, thank you, Kuya
Yeah. Kaya
Ah.
John.
pasensya na kayo sa ano ha.
Ako.
Pasensya ka na ha, yan lang nakayanan namin.
Okay lang, thank you.
Okay.
Kay Kuya Jong yan, kay Kuya Jong.
Nanday! <laughs>
<laughs>
Hey, Kuya Neil.
Sige, ingat ka.
Sige,
Oh, ingat.
Uh,
Bye-bye.
salamat po, Kuya Jong.
Bye-bye.
Okay.
Salamat. Okay.
Thank you sa aming President sa kasama ka.
Okay.
Maraming salamat po sa tulong. Sige po,
Ingat.
Okay, ingat.
salamat po. Ingat po.
ingat, Linin ha.
Kuya Neil, salamat.
Okay, bye-bye.
Okay.
Uh, bye.
Ingat.
Sige po, bye.
Oh, umulan.
Magandang araw po sa inyo lahat.
Kasama ka, Kabitenyo.
Uh,
Kaisa ng mga mamamayan ng mga Kabitenyo.
panay-panay po ang, uh, ang pagulan.
Adhikain makatulong sa ating mga kababayan at sa mga Kabitenyo.
Simula po ng mga ilang araw na hanggang sa ngayon.
Kasama ka, Kabitenyo.
Uh, at dahil po dito, uh, meron po kaming isang miyembro ng Kasama Ka na naapektuhan ng bagyong ito.
Sa mga panahon na kailangan ng suporta,
So, at ang nabalitaan ko po eh, uh, hirap sila sa kanilang pagkain sa ngayon dahil uh, baha sa kanilang lugar at ang uh, asawa po uh, hindi po makapagtrabaho sa ngayon dahil wala po, gipit sila sa ngayon.
meron kang makakasama, magbibigay saya, solidong samahan na may pagkakaisa.
So uh, pupuntahan ko po para mabigyan sila ng konting tulong.
Kasama ka, Kabitenyo, kasama nyo sa serbisyo, kasama ng mga mamamayan sa mga Kabitenyo, tumutulong sa tao at
Uh, okay? Magkita-kita po tayo. Maraming salamat po. Yon mga guys. Ito mga kasama ko.
Yes, bibili kami, mamimili kami para kay Ate Lynn.
Hello.
kasama ka, kasama
<laughs>
<laughs> Baka sa,
tayo,
Linin, wait mo kami.
baka, oy.
kasama ka, Kabitenyo, kasama ka sa serbisyo,
Ito, ito, ano?
Bago.
kasama ka, Kabitenyo. Kahit na anong
Ito yun, oh.
Hello.
mangyari, dapat nagkakaisa, tulong-tulong, sama-sama para sa ating
Yan, ito. Niluto na.
Ito meron yung
kapwa. Kasama ka palagi nandito, hindi
Ba't binenta niyo?
Yan.
Wala na, konti lang ano.
magbabago.
meron ka
Pwede na.
Kasama ka, Kabitenyo, kasama ka sa serbisyo, palagi nariyan, hindi kayo
ng pampa, ano, pang isang buwan.
Yun o.
iiwanan.
Hindi na gagamitin to.
Sama-sama, halika na, tayo nang magkaisa. Sa mga panahon na kailangan ng suporta, hindi ka nag-iisa, meron kang makakasama, magbibigay saya,
Wala sa isip ko sa
Ba't nawala sa isip?
solidong samahan na may pagkakaisa.
<laughs>
Kasama ka, Kabitenyo, kasama nyo sa serbisyo, kasama ng mga mamamayan sa mga Kabitenyo, tumutulong sa tao at
Ay, ano natin.
Let's go, boy!
palaging nandito. Kasama ka, kasama tayo,
Talagang pag
Oo,
kasama ka,
binagyo yan,
baka, baka talaga eh.
Kabitenyo, kasama ka sa serbisyo, kasama ka,
babahain ka talaga.
Mas okay pa yung lugar nila, ano, kaya ginamit nila.
Kabitenyo. Kahit na anong mangyari, dapat nagkakaisa, tulong, sama-sama para sa ating
Uh, ah, nandito po. Ito po yung uh, bibigay namin sa kanila. Grocery, tapos isang limang kilong bigas.
Nandun po siya sa kanila. Uh, inaantay po natin dito sa itaas. Ayun doon sa kanila, oh, yun oh. Parang banner no.
Ayun yata eh. Ayun, nakakulay pula. Ay, si Ate Lynn na yan.
Uh, yan.
Naka-orange yung ano.
Siya na, eh, palabas na siya.
Ayun na, nakapalabas yan, nakapulang jacket.
Ba sila kanila doon, oh, yun oh.
Ay, ay, naka, naka,
Ang pulang jacket eh.
Kaway, kaway.
Ayan.
Yan, hello Ate Lynn.
Ayan na po si Ate Lynn.
Ayan na po ang aming tutulungan na aming, aming kasamahan na
Kasamahan.
Samahan na uh, miyembro ng Kasama Ka.
Tres Ekataw.
Si Ate Lynn.
Ay, Ate Lynn!
Ano? Kumusta ka?
Basta.
Hi, kumusta ka?
Hi!
<laughs>
Ate Lynn.
Yun naman ako.
O, yan na. Okay na.
Thank you.
Ah, para mayroon ka ng ano, mga lutong bigas.
<laughs>
Ah, may grocery yan. Oh.
Okay, thank you, Kuya
Ah, kaya
Ah.
Jong.
pasensya na kayo sa ano ha.
Ako.
Pasensya ka na ha, yan lang nakayanan namin.
Okay lang, thank you.
Okay.
Kay Kuya Jong yan, kay Kuya Jong.
Nanday! <laughs>
<laughs>
Hey, Kuya Neil.
Sige, ingat ka.
Sige,
Oh, ingat.
Ah,
Bye-bye.
salamat po, Kuya Jong.
Bye-bye.
Okay.
Salamat. Okay.
Thank you sa aming President sa Kasama Ka.
Okay.
Maraming salamat po sa tulong.
<laughs> Ingat.
Sige po, salamat po.
Okay, ingat.
Ingat po.
ingat, Ate Lynn ha.
Kuya Neil, salamat.
Okay, bye-bye.
Okay.
Po. Bye!
Ingat.
Oh, umulan.
Uh, bali, natulungan na natin ang isang miyembro ng Kasama Ka.
Sama ka.
Uh, mabuti na lang at siya lang.
<laughs>
<laughs>
At wala nang ibang muna.
Mabuti naman at uh, ang iba eh, ang pangkalahatan eh, okay naman.
Yan na si Ate.
Mm.
Okay. So, salamat, salamat.
O yan.
Uh, at kahit papaano nakapagbigay tayo sa kanya ng uh, pangangailangan nila.
Umatras ka na, videoan mo na. <laughs>
Meron na silang makakain ngayong gabi. Okay?
Oo, oh, araw. Araw din yun.
See you po. Thank you po sa inyo lahat.
Ano na.